Umaga ang harvest.
Hi guys! For today's video ay nandito kami ngayon sa aming taniman. <laughs> Ayan, ito aking mga kasama and bibili kami ng okra. Ayan guys. Ayan, para sa mga uh, gulay lover. Ayan, ang sarap niyan guys. Steam lang, nilaga, and then prito. Ayan, sa mga hindi pa nakakatikim kung paano mag prito.
Madilim na. Ayan ang okra.
Napakasarap ng pritong okra guys. Ayan. Sobrang lawak niyan. Ayan, nakakatuwa. Hmm. Ba? So, ito ay ano pa lang, mga okra.
Lawak ng taniman, guys.
Tapos meron pa doon na talungan, tapos mga patola, talong, ganon, upo.
Okra lang ang nakatanim pa dito. Pupunta kami mamaya doon sa taniman namin talong.
Ayan, di ba?
Yun yung bundok.
Sabi nga, kapag may itinanim, may aanihin. Okay, so dyan muna kayo. Kuha muna kami ng talong.